Kain na naman tayo ng guys. Yan. Dito na naman tayo sa kainan.
Ah, pare, taga
Balik na. Oo.
Pepsi there, huh?
Yan.
The Pepsi?
Lala.
Moya moya.
Moya, moya. Yan guys. So, kain tayo ulit dito sa kainan ng mga itik. Yan, daming itik ko na kumakain. Yan. Kain tayo ng kubos kasi thirsty ngayon.
Oh, easy.
Oh, may otyobi pa.
Very beautiful.
Yan guys. Shout out sa inyong lahat guys. Guys. Kain tayo. Yan na yung pinakaplato guys. Yan, tingnan nyo. Ito yung plato namin. Ito na ang plato nila dito guys. Walang hugas-hugas guys ng ano. Ganyan kumain yung mga dito sa Middle East guys. Yan. Yan, tingnan mo naman oh. Yan. Walang lamisa yung iba. Malakas itong kainan ng mga ano, itik ay mga ibang lahi. So yan no. Malakas na kainan guys. Yan oh, tingnan mo naman oh. Punong-puno guys. Oh. Punong-puno yung kainan nila. Pare oh. Cowboy. Pinakamalupit na serviceman, number one.
Number one. Number one Akil.
Ayun oh. Hindi na naman kami nagtagumpay sa Roksa, no? Roksa Mapik. Tagumpay. Malum tagumpay. <laughs> Ada mapi chill. Ada fail, fail. <laughs> Bagsak kami sa ano, Roksa. Kaya ikain na lang namin.
Very happy now, Chop.